So, tinanong ko yung tow. Sabi niya, saan niyo dadalhin? Iniisip ko kung sa pinabilihan ko roadster para maservisan, mapalitan gulong, or sa bahay para kami nalang bibili kasi syempre mas mahal. Alam naman natin, mas mahal lagi sa kung saan mo pinapaservice yung same brand ng car. Eh, mamahalin yung car. So, out of luck, tinanong ko lang, mababait yung isang nagda-drive. Yung isa nasa starstruck eh. Di mawala titig kay misis eh. Tsaka sa akin.
Sa'yo.
So, yung isa naman, very ano, okay, so dun lang tama. Okay naman kayo, sir. Di kailangan ng ambulance. Sabi ko, okay naman po. Ah, kuya, just in case, may malapit po bang talyer? Paisip siya. Sabi niya, mamaya sir, isip ako, baka may magising ako. Tinabi niya. Nung nakaangat na kami, first time umangat sa to, nasa loob kami ng kotse, astig.
Mm.
Tapos yung pinagbukas naman, and then eksakto, meron nung special gulong nung roadster. Bira yun eh, rare na mahal. Yung price naman fair, di kami tinaga, napakabait, nagpa-picture pa, dami ko picture, nag-assist. Maraming salamat sa assistant nyo, kilala nyo kung sino kayo.
Thank you so much.
Thank you so much. So yun, there are good people in the world.